Nakatilaw na ba kayo ng Coco Mama na gisagulan og uwabang? So for today's video, panoorin nyo kung paano namin lutuin ang Coco Mama na gisagulan og uwabang. So tirada natin dyan guys, ukab tayo sa ref at kunin natin yung mga uwabang na nirep natin dahil sobrang presko pa at yung malamas. So ilagay natin yan sa lababo para hugasan natin. As you can see naman, sobrang presko pa talaga ng mauwabang. At ayun na nga si Max sinek yung mga gulay at yung malamas sir, kung presko pa ba o hindi. At ihagis-hagis mo yung mga pasayan dyan para mas lalong sumarap. At hugasan mo ng pinakabtik. At ayan na nga, pinili ko na nga yung mga lamasers dyan para ating gamitin. At isama natin yung talong. At syempre, ilabas na natin yung secret weapon natin na taparan at yung kutsilyo na pangmalakasan. At sa puntong ito ay maghiwa na tayo ng bombayers at paspasan natin para mas lalong mapino at mas lalong manuot yung sarap. At isunod natin yung kamatisers na hiwain lang natin ng apat na beses para mas lalong masarap. At hindi rin magpapahuli yung ahos natin na kinuha pa natin sa mga wakwak. Ay nadukdukin mo lang yan para madurog at isama mo na yung balat para mas lalong sumarap. At yan yung tinatawag na power of love kasi habang naghiwa ka, ay niyakap ka, mas lalong sumasarap yung luto mo. At hiwain na nga natin yung atsalers at ilagay na natin sa plato para hindi mawasig at mausik. At sa puntong ito ay hugasan na natin yung talong kasi mahirap pag walang hugas yung talong. At yung talong ay hiwain na natin. Baka may gustong talong na sumama dito hiwa, isabi nyo lang sa akin at maghihiwain ko. At ayun na nga si Max habang naghihintay na maluto, sinugo ko muna si Ivy na bumili ng tangad. Ay stay kumuha pala ng tangad sa tabi lang namin. At ayun na nga, binunot niya na nga isang tangad. At sabi ko, apat lang na tangad ang kunin mo para hindi maubos yung tangad natin. At mabait naman si Ivy at sinunod niya yung utos ko. At siyempre, pagkatapos natin kunin yung tangad, eh bukutin natin ng mabilis at kailangan natin ilunod na sa kaha para mas lalong mabango at masarap ang ating ginataang hipon. Binuhat ko na nga si Max dahil takot niyang umakyat at tinakaan ko na nga ang kaha at pinasiga ko na ang gasol. So pagkatapos niyan uminit ang kaha ay ilunod na natin ang oilers para mas lalong masarap ang ating bawang. At ilunod na natin ang ating ahosers at mga lamasers. Isunod-sunod mo na yan para mas mabango at masarap ang luto mo. At kung nakikita nyo naman, sobrang laki ng katawan ng luto at ang daming abs. At ayan nga, kuraw-kurawin mo na para hindi mapagod yung niluto natin. At ayan na nga, sobrang bango na nga ng niluto natin. Ihagis-hagis mo lang yung luwag. At yan yung matiknik dyan sa pagluluto para mas malawang masarap. At baklidan mo lang ng pinaabtik. At ayan o, ayan yung niluto mo. Parang pinapahirapan ko lang yung sarili ko dyan. At siyempre, ilunod na natin ang uwabang at kuraw-kurawin natin para mas lalong masarap at manuot yung mga lamasers natin na niluluto. At kung mapula-pula na ay isunod na natin ang mga plato, ilabak natin dyan sa may banggirahan at kuraw-kurawin mo lang yan na mabilis at kailangan mong ganyanin pagkuraw para mas lalong masarap yung ating niluluto. At ayun, kanta-kantahan mo lang at ihagis-hagis mo yung luwag para mas lalong masarap habang naghahantay ka na mapula-pula yung mga hipon. At yan na nga, kailangan mong mag-smile para magluto. At lagyan natin ng tuyo hers para mas lalong mamarat at ating niluluto. Konting tuyo lang para hindi masyadong maparater. At kurawin mo ulit para hindi mapagod. At ayan na nga, nilagay ko na nga yung paminta na walang kamatayang paminta. Damihan mo para mas lalong sumarap at mahangang-hangang yung luto mo. At sa puntong ito ay medyo luto na, ilagay na natin ang tubigers at kuraw-kurawin natin.
Paklakasan natin ang gasol para sumubo ng madali kasi mahirap na. At sa puntong ito ay hinagis-hagis ko na yung baso para mas lalong sumarap at parang adik na adik talaga ako sa basketball. At ayan nga, nilabak na nga ni Ivy yung takob at tinakban ko na para maluto na. At sunod na natin ang pinaka-the best na Coco Mama, kauban ni Coco Papa o anak nila si Coco Martin. Ilunod mo na yung sobrang sarap na Coco Mama, iubos mo lahat yung puti na nasa Coco Mama para mas lalong masarap yung luto mo. At siyempre pagkatapos mong ilunod, ay kuraw-kurawin mo ng mabilis at ilunod na natin yung tangad para mas mabango yung ating Coco Mama at yung ating uwabang na pinakamasarap. Kuraw-kurawin mo lang yan at yung luya nga pala nakalimutan ko kaya ilunod natin ng mabilis at hiwain lang natin ng ganyan. Huwag na nating balatan dahil sa balat ang sarap na mararanasan mo. At kung nakikita nyo, sobrang nagsusubo na at kailangan mo ng snake style na lagyan ng asin para mas lalong masarap, ipaagi mo sa siko mo at yung magic sarap na nagpapasarap talaga sa luto nito. At ilunod na natin ang walang kamatayang siling tatlo kabuok para mas lalong maanghang-anghang at matamis-tamis ang luto mo. Kung nakikita nyo naman guys, nagsusubo na. At si Ivy habang nanonood ng Celtics versus Miami Heat ay tuwang-tuwa siya at habang inaantay namin maluto ang aming pagkain. At sa puntong ito ay luto na at nagsusubo na, kaya kailangan na namin bilisan at ilunod yung pinakamasarap na talong. At kung gusto mong ilunod ang talong mo dito, sabihin mo lang dahil hiwain natin. At ayun na nga, kung nakikita nyo sobrang daming talong at masustansya pa. Kurawin lang natin yan at takban natin ng konti. At pagkatapos ay ukabin natin. Kung nakikita nyo, lutong-luto na yan. Sobrang sarap naman talaga kapag naluluto na. At ayan nga, goods na yan. Naghukad na si Ivy ng bahaw. Mga tatlong sandok lang para maubos ang bahaw namin kasi lagi kaming nagbabahawan dito. At sa mga ganitong ulam guys ay ubos talaga ang bahaw mo dahil sobrang kahasto ng bahaw. At sa puntong ito ay hinaon ko na kasi para nagugutom na si Ivy. At medyo alas 11 na at natalo na yung Miami Heat dito. Kaya bilisan na natin para pahimuslan na lang natin yung mga uwabang dito na sobrang sarap. At kung nakikita nyo naman guys, brown brown yung gata kasi sobrang sarap naman talaga niyan. At ayun na nga, sinerve na nga ni Ivy at kakain na kami. Kaming dalawa nga lang pala ang kakain dito dahil wala yung mama ni Ivy dahil nasa trabaho sila. At ayun na nga, kinuhaan ko na nga ng sili na sobrang sarap din at walang kamatayan. Kung nakikita nyo naman, sobrang dami ng sili namin dito. Kung manghingi kayo, sabihin nyo lang ako. At ayun na nga, tinikman ko at kumut-kumutin ko na nga yung bahaw. Sobrang sarap naman talaga. Kung nakikita nyo naman at paso pa. At as you can see naman guys, sobrang taba talaga ng mga uwabang dito. Yung uwabang nga pala ay sa suba yan kinukuha, hindi sa dagat. Kung nakikita nyo ang taba at ayan na nga, sinubukan kong tikman, ang sarap-sarap naman talaga. Isagol-sagol mo lang yung sabaw para mas lalong masarap. Sungit ng dalawang kanin. Sigurado kayong nanonood, naglalaway na kayo. At ano na si Ivy, tinikman niya na nga. Dati hindi kumakain si Ivy nito pero ang ako nagluto, talagang kumakain na siya. At inuna niya na nga yung talong dahil masustansya daw yung talong. Inuna niya nga pagkain. Sobrang sarap daw talaga. Pati yung sabaw, kahit sabaw lang guys, talagang masarap na talaga. At ayan na nga, kumakain na nga kami. For sure na naglalaway na kayo dito. Pumunta lang kayo dito sa bahay at bibigyan ko kayo. Magdala lang kayo ng bahaw nyo. At dahil wala kaming kanin ngayon.
Napakaswerte talaga namin dito sa aming lugar dahil lahat ng ulam ay nandito na. Pati yung uwabang na nasa suba ay binirahan na namin, hindi na namin pinasaylo. At ayun na nga si Ivy, pag kumakain nakapatong talaga yung paa niya para mas lalong masarap at mabusog siya. Kung nakikita nyo naman guys, sobrang init pa. At ang tataba talaga ng uwabang. Nakailang suno na ako ng kanin dyan guys. Guba na naman yung diet natin dyan. At kung bibili kayo ng uwabang, siguraduhin yung mataba dahil may uwabang na mapayat at makaig. At kung magluluto kayo ng uwabang, eh, kailangan yung gataan kasi pas masarap talaga kapag ginataan yung uwabang at sagulan mo ng mga gulay na sobrang sarap at inuman mo ng tubig na napakasarap at napakalamig. At shout out kay John Paul Bunyel from Cantilan, mabuhay ka idol hanggat gusto mo. At shout out sa Devincio Vlog na napakagaling na vlogger at kasama ko na SK Chairman sa Dagukdok. Mabuhay ka idol hanggat gusto mo. At hanggang dito na lang kami. Sana nag-enjoy kayo sa aming pagkain at nabusog rin kayo sa kakatingin. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all.